Hello guys, mayroon lang akong gustong ibahagi sa inyo. Itigil nyo na ang pag-D I Y nyo sa crankcase nyo kung ayaw nyo mangyari din sa inyo ang nangyari sa akin. Payong kaibigan lang, gusto mong malaman kung bakit, kung ano ang dahilan. Nagpalit po ako ng crankcase ko dahil ang kanyang bearing durog. Yung tanso niya, durog. Yan. Kapag magtanggal po kayo ng bearing, gumamit na lang po kayo ng tamang tools na pwedeng gamitin. Habang tumatagal, nasisira ang bearing nyo, galit kayo ng palit ng bearing, pag D I Y kayo, pupukpukin nyo ng martilyo. Doon po yung nagkakalamat ang ating mga crankcase kung hindi po tayo marunong magtanggal ng bearing. Yan lang po ang maipapayo ko guys sa inyo, sa may mga motor po dyan. Alam nyo ba kung bakit nagkaganyan yung bearing ko? Honda Beat F I po ito guys. Dahil po, mayroon po siyang lamat. Ito po. Ito po yung lamat niya. Yan po. Yan. Ito po ang lamat niya. Yan. Nag-crack po. Kasi ang crankcase po ay gawa sa alloy at aluminum. Hindi po siya bakal. Kahit weldingin mo yan, kahit hinangin mo, mababasag at mababasag pa rin yan. At masisira ulit ang bearing dito. Dahil masyado nang malaki ang kanyang lamat ay yung kanyang crack. Ano. Nagpapatakbo ako guys ng aking motor, hindi na po normal ang kanyang tunog. Okay guys, sana nakatulong ang video na ito sa inyo at mag-ingat lang po tayo sa ating biyahe. Hanggang sa muli guys, bye bye!